My take sa confidential fund ng President, napakalaki, Mister President. I think, Mister President, you have a moral obligation to us to be transparent and accountable. As a Filipino, we are entitled to know how you will spend your confidential fund. Alam mo, Mister President, kung babawasan mo lang ang confidential fund mo, marami kang mapapagawa. Sa, kay V P naman, V P Sara. Yung predecessor mo, wala siyang confidential fund, but she was able to run the Vice Presidency office with sincerity and integrity.
Confidential funds. Why not kung pinapayagan naman po ng batas, di ba? Non-disclosure ng detalye kung saan po siya gagamitin. Okay na rin po. Kasi eh, sabi nga ni V P Sara, confidential. Then pagbigyan na po natin. Pero sana, as a taxpayer, nag-i-expect po kami ng uh, general, factual, logical reason kung bakit gagamitin po yung funds na yon sa isang departamento. I think as a factnatic, we deserve to know kasi naintindihan naman po namin. Bigyan niya man po kami ng opportunity na malaman yung kabuuan at dahilan ng paggastos.
Sa isang bansa, ang pondo ay naglalarawan ng kalusugan ng ekonomiya at pag-unlad. At bilang mamamayan na nagbabayad ng buwis, tayo ay may karapatan na malaman kung saan at paano ito ginamit. Maaaring may mahalagang layunin ng pagkakaroon ng confidential o intelligence funds ng ilang sangay ng gobyerno, lalo na pagdating sa seguridad. Kaya lang, bakit ang ibang departamento ng pamahalaan na wala namang kinalaman sa security ay gusto rin na magkaroon nito? Maaari itong maabuso at maging ugat ng corruption dahil sa kakulangan ng transparency. Sinaswerte naman yatang masyado ang ilang public official na mabibigyan nito kahit hindi naman tungkol sa security ang mandato nila. Tandaan natin na ang mga pondong ito by their very nature ay salungat sa prinsipyo ng isang open democracy dahil maaari itong magamit sa mali at without proper checks and balances, walang paraan upang masiguro na ito ay ginamit sa tama at kung saan ito nakalaan.
Fund is a terrible abuse of power. Wala nang hiya ang mga posisyon, ang mga nasa posisyon ngayon sa gobyerno. Kaya tinatawanan tayo ng mga Intsik dahil ang base natin sa ayungin ay isang bulok at kinakalawang na barko ng nakaraang gera mundial. Alam nila, pobre tayo at mahihina ang utak, inferior sa mga Intsik, ika nga. Ni konting respeto, hindi tayo mabigyan. Pero bakit? Wala ba tayong pera? Bilang O F W, milyon-milyon ang pinapadala namin sa Pinas. Trilyon-trilyon ang tax sa V A T pa lang ang kinikita ng gobyerno. Subalit sa klase ng ating leadership, Follow the leader nga. Kung hindi accountable ang mga namumuno, paano pa kaya ang mga ultimo sa ibaba? Kaya dapat ang Confidential Intelligence Fund ay kakaunti lamang at ito ay para lamang sa ating mga military.